Quality, tibay at performance, sama-sama yan dito sa Universal Clutch Cable na trending na trending ngayon dito sa TikTok. Baka napakaganit na rin ng clutch mo tapos hindi mo pa pinapalitan yung clutch cable mo. Aba, maawa ka naman sa motor mo at baka kailangan mo na rin nito. Bakit nga ba to trending saka bakit maraming gumagamit nito? Simulan natin sa itsura. Naka-carbon fiber design na ito at may iba't ibang kulay kang pagpipilian para makasigurado magko-complement yung kulay sa kulay ng motor mo. Pangalawa, yung tibay niya. Bukod sa napakaangas at nakakadagdag forma ito sa motor mo, mapapansin mo na yung design niya ay hindi lang basta-basta dahil gawa ito sa high quality material para sure na pang matagalan mong magagamit. Pangatlo naman, yung performance niya. Makikita niyong napaka-smooth ng bawat hila na makakatulong para lumambot ang clutch mo at magiging smooth lang ang kada piga. At ang pinaka-importante sa lahat, yung presyo niya. For as low as one hundred ninety-nine pesos nga lang, makaka-avail ka na ng ganitong klaseng clutch cable. Napakamura nga na ito kumpara kung bibili ka talaga sa mga physical shop. Universal na rin ito kaya pwede mong gamitin kahit ano pa yung motor mo. I-check mo na yung yellow basket para malaman mo na kung anong bagay na kulay yung para sa motor mo.